Bagong umaga, bagong pag-asa mga tol. Ganyan yung mga aso ko. Ginigising ako pag umaga. Kung hindi nagpapaamoy ng puwet, nasa uluan o kaya dinadaganan ako. Ito pang malala, yung hahalik sa'yo. Magugulat ka na lang, nilips to lips ka na. Napaka-sweet, di ba? Pero ganun talaga, mahal mo sila eh. Papasok na nga ako ng trabaho niyan mga tol. Kung makikita nyo, pinalabas ko na yung motor ko. Alam nyo naman, tulad nung una kong video, kahirap lumabas at kahirap ipasok yung motor. Kailangan mo din talagang makipagpatentero sa mga aso. Yan nga mga tol, panay ang pakyut ko kay misis. Pasimple, alam niyo yung nagpapakyut para lang mabigyan ng allowance. Aso, mukhang wa epekto sa kanya eh, hindi man ako inabutan. Paabante-abante na nga yung motor ko kunwari para lang mapansin niya eh, kaso wala talaga mga tol. Alam niyo yung parang batang nanghihingi ng baon? Yung pasimple lang. Kaso hindi niya yata naintindihan. Okay lang naman, may laman pa naman yung wallet ko kahit papaano. Kaya dumiretso na lang ako sa trabaho. Pagdating ko naman sa trabaho, ang inasikaso ko yung mga folder ko pa rin. Tapos gumawa din ako mga ibang compliance. Ganun lang naman umiikot ang buhay ko. Sa bahay, trabaho, bahay pa rin. Kung sa iba, boring na yon kung pakikinggan. Pero sa taong katulad ko, sapat na yon. At masaya naman ako, mga tol. Pagsapit ng alas onse, bumababa na ako. Ayan nga yung mga pagkain na nakuha ko. Malamang nagtataka kayo, alas onse pa lang may pagkain na. Kasi pagka bumababa ako, lagpas ng alas onse, wala na akong naaabutan na pagkain. Kaya yan mga tol, buti, nakaabot ako. Kasarap kaya ng ulam namin. Papaitan. May ba tayo mga tol? Nararamdaman niyo rin ba na kapag sinasabi niyo nagda-diet kayo, pero doon kayo lumalakas kumain? Kasi mga tol, tignan niyo naman kung paano ako kumain. Kadami ko na naman nakain dyan mga tol. Papatulong sana ako sa inyo kung paano mag-diet eh. Tama ba yon sixteen eight or eight sixteen? eight hours na kain, sixteen hours na fasting. Tama po ba mga tol? Ganyan yung mga aso ko kada uwi ko. Sabik na sabik silang makita ko. Tignan mo naman kung paano sila matuwa oh. Hindi ba nakakawala ng stress yan?
Yung kada uwi mo, may nakaabang sa'yo. Tapos yung itsura nila, natutuwa. Kahit gaano ka kapagod sa trabaho, kung ganyan naman ang mga sasalubong sa'yo, mapapawi din yung mga pagod na yun. Alam niyo ba mga tol, yung mga aso ko, iba-iba yung personality nila eh. May isa, tahimik, may isa naman, suplada, high blood, at sobrang kulit. Yung brown si Choco, sobrang kulit niyan. Kala mo original na aso namin eh. Yung nauna naming aso dyan, yung itim at saka yung puti. Yung puti at itim, si Aiko, anak ni Leon. Ito naman si Brown na Justin, anak ni Aiko. Si Choco, ampon lang yan, pero love ko yun. Nagutom si Missus dyan mga tol, kaya pinagbigyan ko, pinag-drive ko siya. At ang usapan, siya yung kakain lang. Abay, umikot lang kami ng umikot hanggang napadpad kami dito sa may basar. Ito sa may palengke. Marami din kasi mga pagkain dito paggabi. Pag umabot na ng alas sais, nagsisibukasan na yung mga kainan dito, mga street food ba? Hanggang ang ending, ako na naman ang kakain. Ako na naman ang mabubusog. Ako na naman. Ang diet ko, sira na. Diyos ko mga tol. Paano naman ako papayat neto kung laging ganito? Payat naman no. Pero sa totoo lang mga tol, masarap talaga din ang barbecue dito sa may palengke. Try nyo. Talang kayo dito sa may bagong palengke, sa may tablang. Mura pa mga tol. O paano? Hanggang dito na lang. Bye!